May matinding patama ang 2-time Olympic gold medalist sa gymnastics na si Carlos Yulo sa kanyang nanay na si Angelica Yulo matapos nitong sabihin na mukhang pera ang girlfriend niya na si Chloe Angele San Jose. Bukod pa dito ay nagsalita din ang kapatid o little sister ni Kaloy na si Eliza Aiza Yulo patungkol sa issue ng kuya at nanay niya. Matatandaan kagabi lang ay nagpa-interview si Angelica Yulo kung saan sinabi niyang mukhang pera daw ang girlfriend ni Carlos. Pineperahan lang daw ni Chloe si Carlos at lahat daw ng issue ay dahil lang sa kanya. Matapos ang interview na ito ay nakatikim ng matinding patama si Angelica Yulo mula mismo kay Carlos Yulo. Makikita na nirepost ni Carlos Yulo ang isang quote na ito ng isang content creator kung saan tinatalakay niya yung nanay ni Kaloy na si Angelica Yulo. Ayon sa post, "I now understand why Carlos Yulo's GF deserves to be recognized too. Imagine being there for your BF when his own family doesn't support him. His mother also had the guts to share posts saying Japan pa rin talaga while her son is literally competing too. May mga magulang pala talagang ganyan." So dahil nirepost ni Carlos Yulo ang quote na ito ng nasabing netizen, ngayon alam na natin kung ano ang sentimiento niya patungkol sa kanyang issue sa kanyang nanay o dati niyang nanay. Samantala ay nagsalita na rin ang kapatid ni Carlos Yulo na si Eliza o Aiza Yulo. Ito ay sa pamamagitan ng isang komento sa isang TikTok video patungkol sa issue ng kuya at nanay niya. Ayon sa komento niya, "Saan niyo po nakukuha yung mga ganyan? You all got the wrong tea." Sagot naman ng netizen, "Sa FB te. Haha, meron kasing post nanay niya, lahat ng sibs ni Carlos Yulo nakamention, siya lang hindi kasi blinak si Carlos ng nanay niya." Sagot naman ni Aiza, "I know the right tea. I'm his little sister and I know what really happened. Ha ha ha." So base sa komento ni Aiza Yulo ay kampi siya sa kanyang nanay na si Angelica Yulo. Tila pinalalabas niya sa kanyang komento na hindi naman blinak ng nanay niya si Carlos. Iba daw ang tea o tunay na istorya kung bakit, pero hindi naman niya inelaborate kung ano talaga. Pero kung against ang nanay at kapatid ni Carlos Yulo sa kanya, ang kanyang tatay naman ay todo suporta sa kanyang pagwawagi. Sa isang interview ay emosyonal nitong ibinahagi ang pagka-proud niya sa kanyang anak. So in summary sa issue ng pamilya Yulo, ang nanay, big sister at little sister ay against kay Carlos Yulo, habang ang tatay at little brother naman ay suportado si Carlos. Ayon naman sa mga netizens, tama naman ang nirepost ni Carlos Yulo dahil todo suporta naman talaga ang kanyang girlfriend at ang pamilya nito sa kanya, habang yung nanay niya ay talak lang ng talak sa social media tapos nagpa-interview pa nga kagabi. Ayon sa mga netizens, imbes na manahimik na lang at maging masaya na lang dahil nanalo ng dalawang gold medals ang kanyang anak, pinalaki niya palalo yung issue.
Suporta binibigay din nun.
Halata umanong bitter si Angelica Yulo sa pagkakapanalo ni Carlos na kanyang itinakwil ng dahil sa pera. Samantala, narito naman ang komento ng mga netizens. Kahit yung younger brother ni Carlos ay maayos din at walang bad blood sa kuya niya, yung ate ay may galit kay Carlos. May deleted comments yan sa TikTok, yung bunsong babae na kapatid niya. Hahaha, biglang dinilit nung inulan ng comment.